Welcome to another episode of my video tutorial for today. For today's episode, hindi po siya video tutorial. Rather, we will discuss the relevance of you installing antivirus on your computer. So, pag-uusapan po natin kung kailangan mo pa bang mag-install ng antivirus sa inyong computer, kung ano yung masama at mabuting maidudulot ng pag-install ng antivirus sa inyong computer. Karamihan sa ating mga Pinoy ay mahilig mag-install ng mga libreng antivirus sa ating computer. Well, hindi ko yun mai-deny or maikakaila kasi I myself, madami na akong in-install ng mga libreng antivirus sa aking computer nung ako'y nag-aaral pa lamang. Kasi nga, ang alam ko, kung marami kang antivirus na na-install sa iyong computer, then mas secured at mas safe ang iyong computer. Ang tanong, kailangan mo pa ba talaga ang antivirus sa iyong computer? Ano yung magiging dulot or ano yung magiging epekto ng pag-install ng maraming antivirus sa iyong computer? Ang sagot. Una, hindi mo na kailangan mag-install ng antivirus sa iyong computer. Lalo na't karamihan sa mga computer natin ay Windows 10 operating system na po sila. So meaning, it came up with the latest build of Windows Defender. So, ang ating computer may built-in antivirus na po ito. At ang tawag dito, yun nga, Windows Defender. So, it's very efficient now when it comes to virus threat removal, virus detection. So, lahat ng mga latest MD5 hash files ng mga suspicious viruses na didetect na ni Windows Defender. Unlike before kasi hindi masyadong nag-focus ang Microsoft sa pag-improve ng Windows Defender, kaya hindi siya gaanong effective in the previous version of their operating system. But coming up with this Windows 10 built-in Windows Defender, it's very effective. So pangalawa, ano yung sagot sa kung ano yung magiging dulot ng pag-install ng maraming antivirus sa ating computer? Una, kapag patong-patong ang mga antivirus sa iyong computer, or isa or mahigit pa, it can cause false analysis or false detection ng mga Windows files sa ating computer. Pangalawa, maaring yung mga files ni McAfee, for example, nadidetect niya yung files ni Avira. Pwedeng vice versa yan. Nagdidetectahan sila ng files, whereas yun nga, misleading yung analysis ng threat. Pangalawa is yung sa performance ng ating computer. Kasi the more program that we install sa ating computer, then kumpul-kumpul din yung processes at services. Especially kapag nag-boot up na yung computer mo, pagka sindi ng ating computer, tatakbo at magra-run na po yung mga antivirus na yon. Whereas kapag hindi tayo mag-install ng kahit anong antivirus sa ating computer, yung Windows Defender lang, mas smooth yung process or yung takbo ng ating computer kasi nga hindi na niya kailangang i-load yung mga other antivirus sa ating computer. Ipapakita ko kung paano tayo makakapag-update, makakapag-scan, or paano natin i-check si Windows Defender sa ating Windows 10 computer. Baka yung iba dyan, hindi pa nila na-update yung kanilang Windows protection dito sa Windows Defender. So, punta po tayo sa aking screen sa laptop.
Okay, welcome po dito sa screen ng aking computer. Now, puntahan na natin yung Windows Defender. So, start button, and then click yung settings, and then click nyo lang yung update and security. And then, punta tayo dito sa Windows Security, and then open Windows Security. Ayan. So, kung mapapansin nyo, hindi na Windows Defender yung pangalan ng antivirus na built-in dito sa ating computer, kundi Windows Security na. Reason behind that is because bad legacy yung iniwan ni Windows Defender sa mga users ng Microsoft computer before. Kaya ngayon, pinangalanan nilang Windows Security. So, walkthrough ko muna kayo dito sa settings ng Windows Security, or ito yung antivirus na mismo ito. Ito na yung user interface niya. So, punta tayo dito sa Virus and Threat Protection. So, nire-require niya ako na mag-run ng quick scan, pero after na lang po nito kasi medyo mabagal, or ngayon na lang. Yan. Nagra-run na po siya ngayon ng quick scan. And then, paano malaman kung ano yung na-detect niyang viruses or threat sa computer natin previously? Click nyo lang po to, protection history. And then, magle-load yung mga, ayan. So, threat blocked. May blinak siya na virus dito recently. Ayan, Trojan yung detection niya. So, let's check the other threat detections here. Trojan din siya. It belongs to the same family of virus. So, ayan. Mga Trojan po yung mga na-detect niyang viruses. Pero depende kung ano yung nasa computer mo na virus, yun yung i-detect niya talaga. So, nag-run pa siya ng scan.
So after po ng scan, it's important for us, ito yung pinaka-importanteng malaman natin, dapat updated po yung virus and threat protection update natin. Ano yung virus and threat protection update? Ito po, ina-update ni Microsoft yung mga latest na viruses. Yung definition ng mga viruses na yun, ina-update nila sa cloud. And then yun yung mga kailangan nating i-download or i-update. Kaya pagka nag-run tayo ng virus, kahit mga bagong virus pa yan, ang mga nasa computer natin, madidetect at madidetect ni Windows Security. So, as much as possible, run virus and threat protection updates at least 2 to 3 times a week. Yun po yung ginagawa ko, 2 to 3 times a week po siya. And then, one of the great features ng Windows Security is ransomware protection. Ano yung ransomware? Karamihan sa US ito, mahilig sila ng ransomware virus. Let's say for example, ilalock yung screen mo, yung virus na yon. Sasabihin niya na we are from FBI, mga ganon. Na-detect namin na gumagamit ka ng mga malicious websites or malicious attacks against the government. Hence, mumultahin ka namin ng ganito para ma-unlock yung iyong laptop. Pero virus lang po yun, hindi po yun totoo. So, to prevent that from happening, para hindi ma-lock yung screen mo, mag-set up ka ng OneDrive mo. Yung OneDrive is a cloud storage, whereas pwede mong i-store doon yung mga files mo kung sakali yung virus na ito. Yung kailangan na lang natin <laughs> gawin is to reformat your computer. Then, pagka-reformat ng computer, pwede mong ibalik yung mga files na nasa computer mo with the help of the OneDrive. So, ayan. Ano pa dito? App and browser control. So, ayan. Pwede kang mag-block ng mga application. Pwede ka ring mag-enable kung ano yung mga gusto mong i-allow na website sa mga browser. Device security. Ayun lang po. Very important updates dito sa Windows Security. So, minimize ko lang to habang nag-scan siya. So, yung mga may antivirus dyan sa computer, kagaya ng Norton, Kaspersky, Malwarebytes, or kung ano-ano pa man yan, I highly recommend uninstall nyo na po sila kasi nadidetect din ni Microsoft Windows Security yung mga viruses na yan. Another thing, kung magka-crack ka lang din ng mga antivirus sa mga torrent website, possible na makukuha ka pa ng virus doon. So, that's more risky. Instead, may built-in naman. So, itong libre na lang. Magstay na lang ako dito.
So, ayun lang po for today's discussion. I hope you like this. So, kung may mga gusto kayong i-feature or gusto kayong i-feature, may mga gusto kayong i-feature ko dito sa channel na to, hit nyo lang yung comment and I'll do my best to make a tutorial on it po. So, thank you and please don't forget to hit like and subscribe dito sa ating YouTube channel.